Hello guys, good morning sa inyo guys Today, naka wake up ako ng maaga uh, Alas 6 na guys, alas 5 naggumising uh, gumising na ako da dahil may uh, pipikapin kami sa airport yung tiyo ng asawa ko guys Tapos pumili ako ng bulaklak, bulaklak at saka yung kata para sa tiyo ng asawa ko, tiyan niya, tapos yung mga anak dahil uh, darating sila dito sa Nepal galing ng UK. So pipikapin namin ngayon. So ayan guys. Ganun talaga pagpaborito. <laughs> uh, so yun na nga guys. Uh, may pipikapin ako sa airport. See you later guys. Bye. So ito yung binili kong flowers guys. Ang dalawa ito. Para yung isa para sa ano, yung nobya ng pinsan ng asawa ko na tagayuki. So yan, nagbabaking yung asawa ko. Ito yung flower. Ayan, guys. Nandito na ako sa airport. So yung bulaklak ko, iniwan ko doon sa sasakyan namin. So yan, ayan guys, nandito ako sa airport. Ayan. So nandoon yung mga, ano guys, yung mga pagkain doon. Parkingan dito. Lahat ay parkingan ito guys. Okay, nandito tayo sa airport. Sabi ng asawa ko, ilagay ko lang doon yung ano, bulaklak. Huwag ko munang dalhin. Kasi dito tayo sa ano, waiting shed ng ano guys. Airport. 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 gana na ng airport dito sa Nepal guys. Ano na sila. Hindi ko nadala yung ano guys. Hindi ko nadala yung stick ko. Ayan oh. Ayan dito yung waiting area. Waiting area ito. Waiting area. Ngo oh, doon the Burger House and Crunchy. Waiting tayo. Sila uncle, okay see you guys later. Ano yung ano nila eh? Doha Qatar. 6.19. Ayan, naglandid na pala. Sandali lang guys. Landid na, landid na. Ayan, yan, yan. Doha Qatar, Qatar Airways, Doha 619 landed. Dumating na sila uncle. Gintay na lang tayo guys sa labas. Okay, see you later. So, dyan sila lalabas guys. Dyan sila lalabas, hindi pa lumabas. Pero nakaland na dyan. Yan yung airport. <mimit> Mga eros erostis lumabas na yun Tsaka yung pilot, lumabas na sila guys. Ayun na. Ayun na, maglabasan na sila. Okay, see you later guys. Hey, Ami, I see you. Airport, Andy, hello. Hello, I blogger you. Ami, I'm a vlogger. Neza, eh. vlogger. <laughs> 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 Aya, pick up, Lina. I see you. Eh. Oh, I'm mama. Angkol, welcome to Nepal. Thank you, very <laughs> welcome, welcome, ay, Amiya. Kamu bisa upload. Unsur apa hari ini, Angkol? Tiksa, Lah, <laughs> ayo eh, mero bay I see you. Lai, I see you. Hello. किन ढिलो वेलकम ब्याक वेलकम टु नेपाल ट्रोली ल्याएर दाजु

semen lama. Namaste semen sangkar Allah. Okay. sampai. sampai. Yogi beraku tinta three aeroplane guys. Waiting for the three aeroplane Hi, lorian guys. sampai. Uh, inano namin guys, pinick up namin tatlong ano, tatlong flight kasi uh, isang family tatlo yung aeroplano guys. Uh, ano hiwa kasi sila ng aeroplano. kaya mula alas 7 hanggang alas 10 kami dito sa airport. Mga alas 11 na guys. So yan pauwi na kami. Kinukuha na yung isang sasakyan. Dahil hindi kami magkakasya sa sasakyan namin. So dalawang sasakyan ang kinuha namin guys. Okay, so, see you guys later. Bye! Pauwi na kami guys. Bye. I'm here. We are in another car. Hello. Welcome, welcome to Nepal. Lah, dai pa niya dai. Oh, driver dai. Ako sa Baktapur guys. Bhaktapur Darbar Square with the family here. Nice. A crown.

So, guys, souvenir ko lagi. A... Souvenir ko, hey. fridge magnet, souvenir. Hey. Yeah. Dito kami, guys, sa Baktapur. Uh, ini ikut ko sila, auntie. Ayan, guys. Dito kami sa Baktapur Darbar Square. Gomera, eek round, ya, fakta boru darbar square, darbar, ah. ayo bakta boru, arko darbar, arko, lo guys. अङ्कलहरू घुमिरहन्छ आन्टी पनि गएछ यहाँ गइस् हामी भक्तपुर घुमिरहेछ है गइस् घुमिरहेछ भक्तपुर हो अङ्कलहरू उता छ म आन्टी हे त एलिफेन्ट जाने हो कि उनीहरू ऊ एलिफेन्टमा एकछिन आइ गइस् म तिमीहरू घुम्न लगाउँछु Baik sih. Oh, yora uta. Min mana di kuota oke? Okay? Arku sama, migaku sani lagi. Teh yomin. Ani ya, naro mana jatara kore disagi ya. भक्तपुर कहिले जत्र गर्छ नि यता दावा र बेथ उता छ ऊ फोटो खिच्दैछ दुईजना तिनीहरू त माथि जानुहुन्छ नि है <laughs> जानू जानू जानू? के होला म mako pasareko eh, jasto e manchi si ke ho ya haina <laughs> manchi si ho okay, ke ke ho manchi si okay, ho oh. ke ho ano souvenir Pukuri souvenir look Kukuri souvenir. Kukuri, guys, kukuri. kukuri Nepali knife. This one can cut the meat. Ya, yeah. gurka. Gorkas kukuri, gorkas kukuri. 남자이